Good morning mga kagulay. Update po tayo sa ating ampalaya mga kagulay. Ito na po ang update natin sa ampalaya natin. Yan po yung ating kamote. Ito po yung update ng ating ampalaya mga kagulay. Ayan. Ayun na po yung bunga mga kagulay. Ayun na mga kagulay yung bunga. Bunga ng ating ampalaya. Ito mga kagulay, yung mga bunga ng ating ampalaya. Yan mga kagulay. Bunga. Yan mga bunga mga kagulay. Yan mga kagulay. Malapit na, malapit na. Yan mga kagulay, ang update sa ating ampalaya mga kagulay.